Nalulungkot ako dahil nalulungkot ka rin. Halika't samahan mo ako. Pag-usapan natin ang bawat lungkot na nararamdaman. Ang kalungkutan na mapagsamantala ay hindi dapat panghabang buhay nakapuot sa iyong puso. Ang ibig ko lang namang sabihin, lahat ng sakit na nararamdaman ay ginagamot. Sabi nga ng iba, maging malakas ka sa pang-araw-araw na pamumuhay. Huwag kang magpapatalo sa iyong emosyon at kalungkutan. Manatili kang malakas at matatag sa iyong kinabukasan. Minsan dumarating sa buhay natin, kahit malungkot na tayo, wasak na wasak na tayo, pipiliin pa rin natin maging masaya at bumangon para sa mga mahal natin sa buhay. Naniniwala ako na kaya mong makabangon mula sa iyong kalungkutan. Sana po ito ay napagpulutan mo ng maikling aral.